Welcome again to Faithful Believer. If you're not faithful, you're not a perfectly believer. And if you haven't subscribed yet, please do so for me. <laughs>
Sa puntong ito, parang pinagtakpan pa rin o sa magaang salita, hindi pa rin alam ng Pangulo na si Martin Romualdez, ang kanyang pinsan, ang may pakana ng malawakang at sabwatang nakawan sa kaban ng bayan. Ating pakinggan ang ating kasamahan na nag-ikot sa magkaibang platform sa social media. Vlogger number one, ilantad mo.
Hindi pa alam ni Presidente Bongbong Marcos na kasangkot ang kanyang pinsan sa malawakang korupsyon. Kung totoo ay may problema, sabi pa niya. Totoo na nga! At yan ang problema! Anong solusyon mo? Tirada, parang walang alam ang ating presidente sa nangyayari sa kanyang kapaligiran. Hindi na niya kayang pagtakpan ito dahil sumabog na ang balita, kasabay ng pagsabog ng galit ng mga Pilipinong nabudol sa mga proyekto.
Ang nais ko talagang malaman, paano ba tayo umabot sa ganito?
Paano nga ba? Bakit naging ganitong kamassive yung corruption?
Hindi nga na, dahil, dahil sa nung, nung, nung ah, ako'y governor, hi- hindi ganito. At bukod pa sa laki ng halaga ng nakukuha ng kung sino-sino na, na tao na wala namang karapatan na bulsahin ang pera na yan. Ah, bukod
Wala naman talaga siyang alam, ignorante siya. Ini-ignore niya ang kanyang nalalaman, pati ang matagal ng hinaing ng mamamayan. Pero palagay natin, inosente siya, na wala talaga siyang alam. Bakit hindi niya ginamit ang kanyang intelligence fund para pangtiktik sa mga buhaya sa kanyang paligid? Mabuti pa ang kanyang fund, may intelligence. dalawang punto tatlumput isang bilyon ang halaga ng kanyang intelligence fund maliban pa sa confidential fund. Samantalang ang sa kanyang V P ay limang daang milyong piso lang na confidential fund at pinag-initan pa ng mga buhaya. Dako naman tayo sa vlogger number two.
Kaulat na yan ni Vlogger one. Mukhang hindi isusurrender ni P B B M ang kanyang pinsan at ang alalay nito na si Zaldy Co. Wala siyang direktang utos, pero halata sa kilos. Pinapayagan niya. Sa pagbuod pa lang niya sa P A C C sa unang araw ng kanyang panunungkulan, indikasyon na yon. At marami pa. Dako tayo dito sa House of Representatives. Pasensya na. Pinalitan ng mga netizen at vloggers ang logo ng House of Representatives. Based sa mga videos na nakalap ko, pinipigilan ng Kongreso na imbitahan si Mayor Magalong. Parang hindi pa sila handa na maglantad si Mayor Magalong sa mga kasamahan nilang kasangkot. At parang ayaw din nilang imbitahan ang kanilang pinagpalang kaibigan na si Zaldy Co upang matanong sa Blue Ribbon Committee.
Kung ipapatawag nila ang kanilang pinagpalang kaibigan para makanong, o di mas lalo silang malalantad sa taong bayan. Alam na ba ni Martin yan?
Alam na. Kaya inunahan na niyang umakting.
Imbestigahan na ang Ghost Project Flood Control.
We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement.
Pero mukhang hindi na mauto ang taong bayan. Nang ito'y kanyang naramdaman, sumibat pa Cebu. At may nakakita sa kanya, kasama nating mga vlogger. At may isa pang kongresista, kasama ang pamilya. Di umano'y nakita sa airport papuntang U S. Kinukumpirma pa natin ang naturang vlog. Si Zaldy Co, hindi raw makauwi. Nagpagamot daw sa abroad. Back to you, faithful believer.
May kanya-kanya na silang exit plan at ito'y nakahanda na. Vlogger number three, ano naman ang iyong manifestation sa iyong nakalap na mga vlog?
Base sa aking obserbasyon, sa kaliwat kanan ng mga investigasyon sa Senado at sa Kongreso, mabagal ang takbo. Questionable din ang mga nag-iimbestiga. May mga naambunan ng biyaya ng korupsyon tulad ni Jinggoy Estrada, Sherwin Villanueva at maging sa pamumuno ni Tito Sotto. Itong isang larawan, nagkakahalaga ng libong salita. Mas lalo na sa investigasyon sa Kongreso. Sa umpisa pa lang, may pinagtakpan na. Itong report ni Karen Avila at Attorney Topacio.
To know the truth. Kauumpisa pa lang, minotion nyo na. Sinabihan na kayo, ba't pa i-invite? Sinabi ni Garin, let's not make... Because it's...
Yeah. Mister Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang.
I have the floor.
Yeah, but Mister No, Mister Chair.
I have the floor.
Just to, on the record, On the record.
I have the floor.
Mukhang mabagal na, baka maunahan pa sila sa desisyon ng taong bayan.
Anong sabi mo, Tirada? Mukhang maunahan? May desisyon na nga ang taong bayan, ang hustisya ng bayan, guilty beyond reasonable doubt. Kahit mag-imbestiga pa ang third party, baka mas lalo pang mapagtakpan dahil si P B B M ang mag-a-appoint. Nawala na ng tiwala ang bayan. Makikita ito sa social media, sa mga protesta sa lansangan. Alanganin na ang bayan sa impluwensya ng bilyon-bilyong piso na magagamit sa investigasyon. Kung sa panahon ni Kristo, isa lang ang naging Judas. Sa kasalukuyang administrasyon, maraming Judas ng bayan kung hindi man lahat. Ang tunay na apostol, kakaunti na lang. Kung hindi sila kasangkot, bakit hindi sila nagsasalita? Sin of omission yan. Sabi ng James four labing pito, Kaya nga, ang sinumang nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin ngunit hindi niya ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Kaya masasabi nating kunti na lang ang mga apostol, kabilang na si Kongresista Toby Tiangco at si Mayor Magalong. Lahat na ay Judas ng bayan. Pero baka may iba pa, ayaw lang magladlad. Ano naman ang magagawa ng dalawang kawawang apostol ng bayan laban sa nakapaligid sa kanila na may limpak-limpak na pera? It is an act of heroism. Taong bayan na lang ang backup nila. Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. God knows who does not tell the truth to the Filipino. Back to you, Tirada.
Dalawang bayani na binakapan ng taong bayan laban sa mga boyang binakapan ng bilyong pera na nasa mga rumbol. Mukhang wala ng silbi ang ating rekomendasyon sa Part one na ang Pangulo na siyang ugat ng korupsyon ay dapat alisin ang mga salot sa kanyang paligid at ibalik ang P A C C. Mukhang malabo na. Vlogger number four, anong balita sa plano ng malawakang rally?
Kasado na ang malawakang protesta. Setyembre twenty-one, dalawang libo dalawampu't lima, ang itinakdang araw ng protesta laban sa korupsyon. Itinapat ito sa anibersaryo ng deklarasyon ng martial law noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior May simbolikong bigat ang petsa. Ano ang posisyon ni Presidente Bongbong Marcos? Ayon kay Attorney Claire Castro, nirerespeto ng Pangulo ang karapatan ng mamamayan sa malayang pagpapahayag. Pareho raw ang sentimiento ng Pangulo at ng mga nagpoprotesta pagdating sa paglaban sa katiwalian. Babala ng palasyo, habang pinapayagan ang rally, huwag itong sakyan ng mga grupong may layuning magdulot ng destabilisasyon o magpakalat ng maling impormasyon. Lokasyon? Isa sa mga pangunahing lugar ng pagtitipon ay sa E D S A. May mga kilos protesta rin sa harap ng D P W H at ilang pribadong kumpanya na nasangkot umano sa flood control anomalies. Baka Tirada, magtuloy-tuloy na ito. Naalala mo ba ang mga hula ni F P R R D? Marami ang nagkatotoo.
Pagkakorap ang speaker, ubos ang pera. Pagkakorap ang speaker, ubos ang pera. Pagkakorap ang speaker.
Do not the people of the Philippines. Magkagulo tayo. Huwag ninyo kaming isali, buhay pa ako. Saka nandyan yung Military pati police hindi papayag ng, I know them. The ever vigilant na military pati police. Hindi papayag ng gano'n. Alam mo, ang ayaw ng sundalo, naghihirap na nga sila para sa bayan, tapos nanakawan pa ninyo ng pera. Hindi, ibigay na ninyo sa mga sundalo sana yan. Dagdag na lang nyo sa edukasyon sa mga bata. Mga disasters, dagdagan ninyo. Sabi, nag-warning ako sa inyo, huwag, huwag kayong gumagawa ng ganun. Pagka marami, hindi papayag ang sundalo niya. Kilala ko ang sundalo.
I hope Rodrigo Duterte will one day
Pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Tingnan natin ang susunod.
Diyan ako takot.
History repeats itself.
Ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Ito na ang proseso ng taong bayan. Binasag na ang katahimikan ng mga retired.
Pabor lang ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation.
Iniinsulto na kasi ang bawat Filipino, pati na ang retired A F P. Hindi na maitago.
Madugo itong panahon na ito.
Documented na ng mga vloggers ang mga kapalpakan at kabubuan ni P B B M.
Pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas kayo.
Ng mga miyembro ng Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated ang kanilang katahimikan sa gitna na rin ng mga isyu ng korupsyon sa Marcos Junior Administration. Si M J Mondejar sa report.
Bilisan nyo, mga Blue Ribbon Committees, baka maunahan pa kayo ng galit ng taong bayan. Ang Simbahang Katolika ay nanawagan na labanan ng organized and systematized corruption kung saan sangkot ang iba't ibang sektor. Hindi lang mga kontratista ang tinukoy, kundi pati mga mambabatas, district engineers, government auditors at political patrons. Lahat daw ay may bahagi sa tinatawag na plunder. Hindi lang ang Simbahang Katolika ang nagpahayag, pati na rin ang mga kapatirang Muslim ay naghayag ng kanilang galit. Sumunod ang mga retired A F P officials, pero ang mga active A F P at P N P officials, wait and see na lang sila. Tulad ng nangyari noong isang libo siyam na raan walumput anim EDSA Revolution. Nang dumami na ang mga tao sa EDSA, isa-isa nang naglipatan sa panig ng bayan ang mga sundalo. Nasa alanganin kasi sila. Susundin ba nilang bugso ng puso na kumikiling sa taong bayan kung saan nandun din ang kanilang mga mahal sa buhay o ang utos ng kanilang opisyal na protektahan ang sistemang bulok, ang sistemang korap, lalo na sa House of Representatives? Yan ang nakawalang ganang mamatay sa pangprotekta ng korupsyon, low moral.
Sandali lang, Tirada, may munti akong pagmumuni. Yung nag-pray over kay Martin Romualdez, parang si Benny Abante. Napansin ko kasi may nakalawit siyang krus sa leeg. Pero sa ibang video, wala si Kristo sa krus na yon. Parang plain silver lang ang nakalagay. Naalala ko tuloy ang sinabi ni Pastor Noe Dora, sa kaliwa at kanan ni Kristo, may dalawang kawatan. Kung wala si Kristo sa krus, baka hindi ito krus ni Kristo, baka krus ng kawatan. Kaya ito na lang ang dasal ko. Sana ang suot ni Abante ay ang krus ni Kristo, hindi ang krus ng kawatan. Kasi lilipat yan sa pinag-pray overan niya. Sana sa susunod, gagawa natin ng ganitong video. Balik sa inyo, Faithful Believer.
Hanggang dito na lang muna tayo. Humahabol ang mga bagong updates, hindi pa natin ito na-upload. Ang rekomendasyon natin, makilahok sa protesta ng bayan. Dahil ito ay nararapat na maiparating sa buong madla at sa ating gobyerno. Ang matagal nang hinaing ng taong bayan, mula pa nang natapos ang termino ni Pangulong Duterte na tila walang tigil ang nakawan sa kaban ng bayan na lalong naglunod sa mga mahihirap na Pilipino. Hanggang sa susunod na episode sa Faithful Believer.
Mga kapal nyo. Oh, flood control, negosyo, mayroong pira dito na walang proyekto. Oh, ang mga kapal nyo. Oh.